Pupunta kami doon sa Lulu at nabalitaan namin na ano daw, half price. Tignan natin yung mga half price na yan. Kung Oh, huwag naman.
Bibili niya, Lulu.
Kung kaya yun.
<laughs> Oh. <laughs>
Titingin lang kami kung ano yung mabibili doon na pwedeng pampamilya. Yan, hinihintay lang po natin si Papsi na lumabas. Nagbibihis pa ho mga kasadik. Ayan, nandiyan na siya oh. September na oh. <laughs> Si Jose Mari Chan. <laughs>
Alright.
Okay mga sadik, at kami lalakad na. Malapit lang po yung Lulu dito sa amin. Pwede naman pong walking ano, walking ano lang po. Walking distance lang.
So, mainit.
At saka mainit po. Sisira yung aming kutis.
Yeah.
Okay, see you there.
Yung mga kutis namin, mga pang ano, labanos.
Pang ano lang. Labanos. <laughs> Okay, see you there mga sadik. Yan, dito kami sa Lulu. Ayun oh, 50% off. Oh, ayan oh.
Okay.
Oh, ayan oh.
Ayos.
50% off oh. Oh. Ba? Welcome to Lulu.
Tapos na po kami. At wala na nabili.
Dami!
Eh, Diyos ko.
Kulang ko lang 600 yun.
Oh, pauwi na kami, pauwi na.
Ah.
Okay mga sadik, salamat po sa panonood. Stay tuned lang po kayo dyan ha. At please like and subscribe to my channel para madagdagan naman.
Bye-bye.
Okay, thank you.